Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at ipapasilip namin sa inyo yung haharvestin natin dito sa gawing Talavera. Yung halos wala pa pong apat na buwan eh, mag-harvest na po tayo sa kanyang alaga. Ayan, dyan po yan sa boundary ng Bantog Hacienda, saka po Sibul, Talavera, Nueva Ecija. Ayan, big shoutout po sa mga taga Talavera, Nueva Ecija. At big shoutout din po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. At sa mga naging customer namin, big shoutout din po sa inyo mga ka-best friend. Ayan, kung bago pa lang po kayo sa mga ganitong content eh, at gusto nyo po yung mga ganitong content, eh, huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, Boss VinMar T V. At huwag nyo na rin pong kalimutan na i-follow ang aming F B page. Ayan po, Boss VinMar T V page. Ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend sa mga O F W po na nakakapanood ng aming mga video. Thank you po ng marami mga ka-best friend. Ingat po kayo dyan parate. At huwag nyo na rin pong kalimutan na i-follow ang aming TikTok account. Ayan po, Boss VinMar T V. Ayan, mga ka-best friend. Pag naharap ko po, papalitan po natin yung pangalan ng ating page mga ka-best friend. Ka-best friend na po yung ilalagay natin para madali po tayo makita ng ating mga solid followers at subscriber pagka sinearch po tayo sa ating page. At yan nga po mga ka-best friend, dyan na nga po tayo sa Bypass Road, Talavera, Nueva Ecija. Papunta na po tayo sa area ni Sir para makita po natin yung haharvestin natin. At ang usapan po kasi, sisilipin lang po mga ka-best friend ng kasama nating buyer. Hindi po namin alam na dala-dala na po yung truck mga ka-best friend, at kung magkakasundo nga raw po sila eh haharvestin na raw po namin ng ura-urada mga ka-best friend. Kaya tayo po ay walang kagayak-gayak kasi ang akala po natin eh sisilipin lang po mga ka-best friend. Hindi po tayo nakapagdala ng mga samra natin, ng mga jacket para panlaban po sana sa init at mainit po yung panahon sa ngayon mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa mga nagsishare po ng aming mga video. Thank you po ng marami at sa suporta mga ka-best friend. Thank you at nandyan po kayo nakasuporta sa aming mga video.
Sana all.
At big shoutout po sa inyong lahat mga ka-best friend. Maraming maraming salamat po. At yan mga ka-best friend, nandyan na nga po tayo sa area. Malapit na po tayo. Natatanaw ko na po mga ka-best friend yung pispa ni Sir. Ayan, makikita niyo po mga ka-best friend, bali magwa one month pa lang po yan sa twenty-three ng Abril mga ka-best friend.
Ayan, ayan, nandyan na nga po tayo sa area mga ka-best friend. Bali, si Sir nga po pala, eh, taga dyan lang po sa may Bantog Hacienda at Sibul sa may gawing boundary. Silip lang po kayo sa gawing kaliwa at makikita nyo na po yung concrete pad ni Sir. Ayan, bali concrete po yan mga ka-best friend. Wala po tayong pinagamit sa kanya dyan na kung ano-ano mga ka-best friend. Bali, ginaguide po natin siya at unang alaga niya po yan mga ka-best friend. Wala po tayong pinagamit na kung ano-ano pong mga produkto ng iba-ibang mga company mga ka-best friend. Basta tayo po, sinubaybayin lang po natin siya. At may pinagamit po tayo sa kanya na murang-mura lang mga ka-best friend. At nakita nyo naman, halos magkano lang po ibili niya dyan sa hinahalo niya po sa pagkain niya mga ka-best friend.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Nakita niyo naman po isda niya kung gaano po katataba at kung gaano po kalalaki mga ka-best friend. Wala pa pong apat na buwan.
Sana all.
Ayan, sa gusto po ng mag-alaga ng mga fingerlings, na mga good quality fingerlings, eh, P M nyo lang po ako mga ka-best friend at bibigyan po namin kayo ng mga ganyan pong ka-quality ng mga fingerlings mga ka-best friend. Ayan po mga ka-best friend, pinakain nga po natin. Nakita nyo naman po, nityan po natin ng manok mga ka-best friend. Yan po palang mga manok ni sir na yan, nakalaga po yan at wala pong kamoy-amoy. Kahit hawakan nyo po mga ka-best friend, nilalaga po nila yan. Galing po ng poultry yan, yung mga na-stroke po dahil po sa init ng panahon ngayon. Ilalaga po nila agad dyan mga ka-best friend para malinis po pag kinain po ng hito mga ka-best friend. At yan nga po mga ka-best friend, no? Nakita nyo naman po yung isda ni sir at patutuyan na po natin yan automatic. Agad-agad kasi nagkasundo na po sila ng buyer niya. Na dala-dala natin mga ka-best friend. Sila po kasi ang nag-uusap, hindi naman po tayo mga ka-best friend. Kumbaga po, ginaguide lang po natin si sir at binibigyan natin ng buyer. Ngayon kung di po mabibili ng buyer na dala-dala natin, maobliga po tayong bumili dyan mga ka-best friend. At hinihintay lang po namin mga ka-best friend yung panghakot namin na elf. Kung sakasakali po eh hahakot na rin po tayo ng grow out mga ka-best friend. Nakita nyo naman po mga ka-best friend, da-, bali dalawang butas lang po yung hinarbisan po namin dyan mga ka-best friend. At talagang meron po talagang matitira mga ka-best friend. Ayan po yung mga na-harvest natin, no? Nakita nyo naman mga ka-best friend, no? Napakalalaki po mga ka-best friend. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.